To grade 2. And our Lakan at Lakambini ng taon na nakakuha ng 7,840 pesos ay walang iba, nanggagaling, nagmula sa unang baitang, Kyle May G. Barili and Charles Melvin Escorpin. Ang ating Lakan at Lakambini ng taon na nakalikom ng 7,840 pesos. I would like the parents for the photo shoot. Oy, ang crown. Okay.
Magulang.
Parents, kayo ang magagawad ng silver na crown. Oo. Babae. Maraming salamat sa naggala and congratulations to grade 1. At maraming salamat sa akin
Sir Ruben.
Na nakalikom ng 7,840 pesos. Maapil akong photoshoot.
Yeah.
Papila po mi. Oy.